Yan, floating kids. Napakalayo, di ba? Sinuzoom in ko na yan gamit yung Android. Yung
So hey guys, content creator ka ba na mahilig pagkuha sa malayo? Baka ito na yung hinahanap mo guys, zoom. So maso-zoom in mo yung kukuhanin mo kahit malayo. Makikita mo at ang ganda ng kuha. Lalo na kapag yung phone mo maganda. Pero sa mga Android phone, okay naman. Pero yung pag dinagdag mo pa ng zoom sa phone, hindi na siya masyadong maganda. Pero pag sa video lang ng zoom nito, napakaganda ng kuha. Dahil astig tong zoom mobile phone telescope. So, if interested, siyempre nasa yellow basket natin yan. At saka ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda para pag-zoom nito. Tingnan nyo guys yung kaibahan, ipapakita ko sa inyo yung kuha natin ng walang mobile phone telescope at saka may mobile zoom phone telescope. So tingnan nyo ito.
So ito na guys, papakita ko sa inyo. Ito yung na phone ko na pinapakita ko sa inyo.
Android
Kikita niyo yung maliit na yan, floating kids or payag, tinatawag sa amin na payag. Napakalayo, di ba? Sinuzoom in ko na yan gamit yung Android phone ko.
Yung Android
Android phone ko. So yan, napakalayo, di ba? Pero gamitin natin yung zoom in sa phone natin para makita natin yan. Ito tinuturo ko sa inyo na napakalayo. Ilalagay na natin yung zoom in para makita natin. Oh, di ba? Parang nasa malapit lang.
Pero sa personal yan guys,
Kitang-kita napakalayo niyan, di ba? Kita niyo na kanina. Pero sa zoom in napakalapit at lalo na pag maganda yung phone mo. Oh, napakalinaw niya.
So yun guys, di ba? Napakaganda. Iba talaga pag gamit mo phone mobile zoom. So iba talaga pag gamit mo ito dahil parang malapitan lang yung sa malayo na kukunan mo ng video. So if interested, nasa yellow basket natin yan. Kung interesado ka nito, just click it to order. Thank you for watching this video. May God bless you. Bye.